Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Um, maraming nagtuturo ng non-attachment, no? At isa na diyan yung ano, yung mga Zen Buddhist, no? At kasama na rin yung mga ano, mga nagtuturo ng Taoist philosophy, no? At uh, mga minimalism, no? At syempre, no, hindi ano no, hindi pahuhuli diyan ng mga Stoics, no? Ang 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 mga Stoics ay nagtuturo ng non-attachment. So ngayon, bakit ba, no? Ano bang ano bang dahilan kung bakit uh, uh, mas ano tayo, no? Mas kumikiling tayo sa non-attachment, no? O bakit natin tinuturo ito? Uh, for the sake of non-attachment lang, para hindi ka lang maging attached? Uh, hindi, no? Kasi yung word na non-attachment, no? Pag sinabi mong non-attachment, no? May pagtatanggal. At uh, walang pinagkaiba yan sa tanikala o chain, no? Na kung yung halimbawa, yung naka, na, nakakadena, nawala yung attachment ng kadena. So, malaya yung nakakadena. So, yun yung pinaka-ultimate purpose. Bakit na, bakit natin tinuturo yung non-attachment? Yung kadena, no? At tayong mga tao, no? Uh, uh, ang notion natin ng freedom ay palaging ano, no? Palaging physical, no? Pero nakakalimutan natin na merong kadena na naka naka tanikala sa atin, no? Na ano, na hindi natin namamalayan, at yun ay ano, ay kadalasan sa ating isipan at puso. So hindi tayo, akala natin malaya tayo, pero we are everywhere in chain. Tulad ng ano, no? Tulad ng isang aso na akala niya na lumaki siya sa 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 kadena, no? Pero nung hinabaan mo yung kadena, akala niya malaya siya, pero hindi niya alam nakatanikala siya. Ganun din tayo, no? So so dapat emotionally at mentally non-attached tayo sa mga bagay-bagay, no? So hindi naman sinasabing suya, maging suya na tayo sa kahit na anong bagay. Hindi naman sinasabi na na wala rin tayong attachment, no? So merong balance dito. Ang ibig sabihin dito, uh, the moment na ano, no, na may maging attached tayo sa isang sa isang bagay, hindi na kasi natin na nahuhugot. So pero pwede tayong magano, no? Pwede tayong dumapo or manatili, no? Ha, uh, halimbawa, di ba? Pwede tayong maging uh, attached sa mga bagay na ano, no, na na eternal at ano, no, at uh, panghabang buhay, no. So tulad ng halimbawa ng ng uh, kabutihang loob, no. So siyempre, yayakapin mo ang kabutihang loob, no. Hindi mo iiwan ang ano, no, ang kabutihan, di ba? So halimbawa ang pagmamahal, di ba? So ano ba yung yung salitang pagmamahal? Pag sinabing pagmamahal, di ba? Uh, ano yan eh, uh, unselfish yan, no?
Hindi, hindi yan yung yung nagmamahal ka dapat mahalin ka rin, no? Eh kung hindi ka minahal nung mahal mo, so mag-i-stop na ba ron? Hindi pagmamahal yun. So ibig sabihin doon, uh, lahat ng mga bagay na hindi nakikita, no, pwedeng ano yan eh, pwedeng pwede tayong maging attached yan forever kung yun ay yung yung kung virtues yun, no? Pero sa mga bagay na indifferent, na hindi mo malaman kung ito ay tap ay uh, hindi siya tama o hindi siya mali, no? So halimbawa, prosperity, no? So once na naging attached ka sa prosperity, di ba? Uh, uh, most likely, uh, ano ka, uh, aalipinin ka nito, di ba? At hindi mo na at, at hindi ka na magiging malaya. So uh, pag naging alipin ka ng ano, ng desire, pag naging alipin ka ng ano, ng happiness, no? Kahit happiness, di ba? Uh, we are ano no, parang all in pursuit of happiness. Pero paano kung alipin tayo ng happiness? Pwedeng magamit ang happiness laban sa atin, no? Dahil sa sa paghangad natin ng happiness ay ano, ay nagagamit ng iba para sa happiness nila. O example, di ba? O di ba gusto mo maging happy? So gawin mo to. E ngayon, yung resulta ay hindi kaaya-aya, pero pag pero ibig sabihin magiging happy siya pag ginawa niya yon, di ba? O halimbawa, mga addict, di ba? So gusto mo ng droga? So eto, bibigyan kita ng droga, pero bago ko ibigay sa'yo yung droga is hold upin mo yung bangko na yon, no? Pagkatapos nun, bibigyan kita ng libreng droga. Mga ganon, no? So, nagiging alipin tayo ng inaakala nating ano, no, kalayaan natin. So, uh, sa ano, no, sa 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 mga bagay na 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 binavalue natin, no, na binavalue natin, okay lang mag-value ng isang bagay, no? O tao, o hayop, o ano man yan, no? Pero the moment na sila ay mawala, di ba? Uh, alam natin na wala tayong control sa mga yan. So, parang nagbi-bleed ang ating ano, no, ang ating espiritu, no, ang ating kaluluwa, di ba? Pero it should stop bleeding. So kung mawala ang mga bagay na ano, no, na, na, na mga mga binavalue mo at devastated ka, no, hindi dapat matapos ang mundo doon o ang buhay mo. Uh, hindi dapat tuloy-tuloy na nagbi-bleed ang kaluluwa mo dahil madedrain ka, mauubusan ka ng diwa kung hindi ka makamove on, no? So kaya ano, kaya uh, napaka-importante ng, ng, ng non-attachment, no? Kasi pag attach ka sa isang bagay o tao, no, lalo na sa tao, no, nagiging ano, no, nagiging panatiko ka, diba?
Uh, halimbawa, sa politika, no? Ah, pag meron kang hinangaang leader, no? Tapos, naging attached ka, no? Kahit gaano ka, ano, no? Kahit gaano ka uh, kalinis yung leader na yon, no? Hindi mo masasabi na hindi siya madadapa at madadapa o magkakamali o hindi siya uh, makokorrupt, diba? Pero dahil na-attach ka na, no? So, naging panatiko ka na, akala mo may freedom of choice ka pa pagdating ng eleksyon. Wala na. Ah, nakapokus ka na doon sa tao na yon. Alipin ka na ng tao na yon at di mo na alam, ah, hindi na siya yung right choice, no? Pero hindi ka nakakaalam kung ano ang tamang choice dahil alipin ka, attach ka doon sa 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 tao na yon, panatiko ka na. So ngayon, nasa na ngayon ang kalayaan mo, diba? So napakahalaga ng ng non-attachment to. At uh, i, bilang pagtatapos, no, sasabihin ko rito yung ano, no, sinabi ni Epictetus, no. Ang sabi ni Epictetus, in short, you must remember this, that if you hold anything dear outside of your reasoned choice, you will have destroyed your capacity for choice. So, malinaw yon na yung attachment mo, kapag ka, ano, no, kapag ka tumindi at hindi mo hinugot, isinuko mo na yung kalayaan mong pumili. Pag na-attach ka sa isang bagay, wala ka ng kalayaang piliin ang iba pang bagay na may kaparehong value o may mas valuable pa ron. So, be careful at uh, dapat ready ka. Masakit kapag ka nag, tinanggal mo yung attachment mo. Pero, that's uh, how the process goes, no? That's how we become, ano, no? We become uh, mature. At uh, doon tayo nagiging, ano, nagiging makatwiran. Doon tayo nakakapag-isip ng malaya kung handa tayong masaktan. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.